Muli po, mula sa Sangguniang Kabataan ng Barangay San Agustin, maraming maraming salamat po sa inyo.
Unang tingin pa lang, business na.
Isa po ang ating barangay sa may pinakamaliit maliit na S K Fund. Kung kaya po, kung kaya po
Malalaban tayo mamaya.
Po.
Lahat ng players, labas kayo sa color red. Dapat sa color yellow lang kayo.
Okay?
Usod pa kayo, usod. Sa kabila din, usod.
Isog lang po, isog, isog.
Usod.
Hindi po masyado makikita yung mga magaganda.
Yes, sa may yellow.
Gusto ko Ayan, isog po, isog, isog. Mga kids, para makapag-start na tayo.
Yan po yung mga gandang mga muse.
Set. Alright. Are you ready, Barangay San Agustin?
Ano po, inabot ng ulan mga muse.
Okay, may mga manager kayo? Asan yung manager? Wala ba manager? Oh, kausapin kita. Wowowee sa Channel five. Kausapin kita. May manager ka? Yung nakadilaw? Wala. Wala ka manager?
Their question is, bakit mahalaga ang pagkakaroon ng oras para sa sarili? Again, bakit mahalaga ang pagkakaroon ng oras para sa sarili?
Mahalaga po, mahalaga po na magkaroon ng oras para sa ating sarili. Para po mabigyan natin ng oras ang ating sarili na matulungan ito at magawa pa po natin ang ating mga bagay na kailangan gawin upang sa isang mag-aaral na kailangan po ng oras, maraming oras po, sa paggawa ng ating mga school work, ganyan po.
Unang tingin pa lang, business na.
Kaya ma- mahalaga po ito para din po ito sa ating sarili, upang matulungan po ang ating sarili. Ayun lang.
Ayan, thank you so Hello, so judges, once again, our lovely and gorgeous twelve muses of our sitio.
Nakakay na magto-total? Nakay na magto-total?